Kumusta? Naranasan mo na ba yung parang may kausap ka, tapos parang may pader? Yung kahit anong ganda ng paliwanag mo o kahit may datos ka pa, eh parang hindi tumatalab.
Oo, alam mo madalas yan.
Mula sa mga binasa kong sulatin mo tungkol dito, may isang tanong na lumabas eh. Paano kung yung harang pala hindi naman kakulangan sa informasyon, kundi mga pader na gawa sa, alam mo na, nakaraang sakit o pagdududa o takot?
Tama? Napaka-importanteng punto niyan. Madalas kasi talaga, yung ugat ng pagtanggi o pag-aalinlangan, nasa emosyon yan, hindi lang sa isip. May tawag nga dyan minsan eh, emotional skepticism.
Ah, okay, emotional skepticism.
Nasugat or pagkabigo or takot na konektado dun sa issue o kahit dun sa nagsasalita. Dito nga papasok yung pag-aaralan natin ngayon. Paano ba aabutin yung pusong parang sarado? Hindi yung pilitan ah, kundi yung parang pag-aalaga ng tiwala.
Okay.
Yun.
Interesting. So, kung emosyong pala madalas yung harang, eh, no? Eh, hindi nga siguro sapat yung logic lang, no?
Kulang talaga madalas.
At dito pumapasok yung isang malaking ideya sa mga binasa ko galing sa'yo, yung pagbabago ng approach mula sa pakikipagdebate,
Oh, yung parang gusto mong manalo.
pumunta sa pagiging parang hardinero ng puso. Ang ganda nun eh, na imbes daw na pilitin yung bunga, eh kailangan munang, ano ba yun, ihanda, alagaan yung lupa.
Exactly. Yun nga, napakaganda ng analogy na yan at may ugat talaga yan sa mga turo eh. Si Jesus mismo, di ba, gumamit ng mga talinghaga tungkol sa pagtatanim. Yung Parable of the Sower, Mateo 13.
Ah, oo. Yung tungkol sa iba't ibang klase ng lupa.
Oo. Doon, hindi lang yung quality ng binhi yung importante eh. Mas tiningnan pa nga yung kondisyon ng lupa. Matigas ba, mabato, puno ng damo o mataba. Mahalaga yung pagkilatis sa paghahandaan. At dalawang prinsipyong lumilitaw dyan. Una, presence. Yung pagiging nariyan mo.
Hindi lang pisikal.
Hindi lang. Yung buong atensyon mo, yung pakikinig mo talaga. Tapos pangalawa, patience. Pasensya.
Pasyensya.
Oo, pagtitiwala sa proseso. Kasi hindi ito minamadali eh. Parang paghahardin nga eh.
At may specific example pa nga dito sa sources mo, no? Yung kwento ni Jesus at nung babaeng Samaritana sa Juan 4.
Ah, oo. Klasikong halimbawa yan.
Grabe yun kung iisipin mo. Si Jesus, isang Hudyong lalaki, tapos siya pa yung unang kumausap sa isang babaeng Samaritana. Eh dati parang triple whammy yun, di ba?
Oo naman, ibang lahi, babae, tapos may reputasyon pa yung babae sa community niya.
At hindi siya nagsimula sa sermon agad or doktrina.
Yun yung susi eh.
Paano siya lumapit? Hindi ano agad yung sinabi niya. Nagsimula siya sa simpleng pangangailangan lang, pahingi ng tubig. Tapos nagpakita siya ng respeto, dahan-dahan niyang tinanong, pinakinggan yung kwento ng babae.
Walang judgment agad.
Walang judgment agad, parang nakita niya yung uhaw sa likod ng mga depensa ng babae. Ito yung sinasabi mong belonging before believing?
Ah, oo, yun nga. Belonging before believing.
Pinadama muna yung pagtanggap, yung belongingness, bago niya ipinakilala yung mas malalim na katotohanan. Hindi niya pinwersa eh. Hinayaan niyang parang natural na mamulaklak yung pag-unawa sa puso ng babae.
So, okay, ang ganda ng konsepto, ang ganda ng example, pero paano natin to gagawin sa araw-araw? Kasi, alam mo na, maganda pakinggan, pero parang ang hirap gawin consistently, lalo na kung yung kausap mo yung lupa. <laughs> Parang antigas talaga. <laughs>
Oo, at valid yung tanong na yan. Hindi talaga ito madali. At isa itong slow work, sabi nga sa mga pinag-uusapan natin. Mabagal na proseso.
Slow work, okay.
Sige. Pero may mga practical na hakbang naman. Simple lang minsan. Una ay yung sinabi ko kanina, makinig ng malalim. Yung tinatawag na listening as soil assessment.
Ah, parang tinitignan mo muna yung lupa.
Oo, hindi lang yung sinasabi niya, kundi yung nasa likod nun, yung damdamin. Ano kaya yung pinanggagalingan nung skepticism niya o nung pader niya? Pangalawa, magbahagi ka rin ng sarili mong kwento, storytelling as fertilizer, kumbaga.
Hindi lang yung success stories.
Hindi lang. Mas importante pa nga minsan yung kwento ng hirap, ng pagdududa mo rin, ng pag-asa, yung pagiging vulnerable mo, nakaka-connect yun eh.
Okay, gets? Pangatlo.
Pangatlo, gumawa ng kabutihan. Mga symbolic acts as watering. Mga simpleng pagtulong, pagpapakita ng malasakit, na alam mo yun, walang hidden agenda, walang hinihintay na kapalit.
Consistent na pagpapakita ng care.
Oo, at yun na yung pang-apat, yung tinatawag na ministry of presence. Yung simpleng pagpapakita lang na andyan ka, kasama ka nila sa hirap man o ginhawa. Hindi mo kailangan may sabihin palagi. Minsan, sapat na yung andun ka lang.
At dito na siguro pumapasok yung konsepto ng emotional intelligence o EQ na nabanggit din sa mga materyales mo.
Sakto. Napakahalaga niyan.
Yung kakayahan nating umunawa, tumugon ng tama, sa emosyon hindi lang sa iba, kundi pati sa sarili natin.
Oo, kailangan ng mataas na EQ para maging epektibong hardinero ng puso.
Para makita mo, maramdaman mo kung anong klaseng lupa ba tong kaharap mo. Anong klaseng pag-aalaga ang kailangan niya sa ngayon. At linawin natin, hindi ito tungkol sa pagmamanipula ha.
Hindi, okay.
Ito ay tungkol sa tunay na pakikiramay, pag-unawa, empathy. Ito yung nagbibigay daan para makapasok ka sa puso, hindi lang sa isip. Gaya ng sabi mo, mabagal siya, pero mas malalim. Mas pangmatagalan yung epekto.
Grabe. Kung iisipin mo talaga, binabago nito yung buong layunin natin sa pakikipag-usap, no?
Malaki.
Mula sa parang kagustuhan lang na manalo sa argumento o mapatunayan na tama ako.
Oo, yung I'm right, you're wrong.
Dahang papunta sa isang pagnanais na, ano ba, tunay na makita, makaunawa sa kausap. Lalo na dun sa mga taong parang mailap o yung mga nahihirapan tayong abutin. Yung pagbabago pala, talaga hindi minamadali, hindi itinutulak, kundi inaalagaan para kusa siyang lumago.
Tama. Kaya siguro ang isang magandang tanong na maiiwan para pag-isipan mo at ng mga nakikinig sa atin, sa mga relasyon mo ngayon sa pamilya, kaibigan, katrabaho, sino kaya yung taong maaring nangangailangan ng ganitong klaseng paghahardinero ng puso?
Hmm?
Sino yung parang may pader na, kailangan mong dahan-dahan alagaan para bumaba, para maging mas receptive yung lupa? At ano kaya ang isang maliit na hakbang ng presence o ng patience ang pwede mong simulan ngayon na? Kahit hindi mo pa tiyak kung ano yung tutubo o kung kailan. Ano yung isang maliit na patubig o pagtanggal ng damo na kaya mong gawin?